Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon tungkol sa pahayag ni Congressman Zaldy Co. Medyo nasa delikadong kalagayan siya ngayon. Di ba? May sakit daw siya. Eh, nang dahil dito, baka lalong hindi siya makatulog, ma-stress. So ito, title. Zaldy Co, nalulungkot, nababahala. Ayan, pag nabahala ka, ay magkaka-stress ka, lalo kang magkakasakit. Eh, baka lalong lumala ang sakit niya. Zaldy Co, nalulungkot, nababahala, at pinapahanap na sa Interpol. Nako, his world is getting smaller pag Interpol na ang naghahanap sa'yo. Okay? Nagpahayag ng matinding pagkabahala si Ako Bicol Representative Zaldy Co matapos bawiin ng Kamara ang kanyang travel clearance at atasan siyang bumalik sa bansa bago September twenty-nine, twenty twenty-five. Giit niya, siya ay pinagkakaitan ng panahon para sa matagal na gamutan abroad at ang revocation ay bunga ng pressure, hindi ng tamang ebidensya at proseso. Eh may nakita akong picture, I don't know kung A I generated ba. May picture siya nasa harapan ng Eiffel Tower sa Paris eh. Ganun ba ang may sakit? Tapos, biyahe ng biyahe, uh, from Paris, na monitor, nasa Singapore, nagbiyahe, stop over sa Dubai, Madrid, Spain ngayon. Ganun ba ang may sakit? <laughs> Kung may sakit ka, nasa isang lugar ka lang, eh, nagpapagamot eh. Eh parang enjoying. <laughs> Anyway, dagdag paniko. Hindi lang siya, kundi pati ang kanyang pamilya ang nasa alanganin. Eh yung anak niya ngang lalaki, si Mister L S Ko, nananawagan, come home and face accountability. Kahit i-disown nyo ako, I don't care. Basta ayokong malagay sa alanganin ang millions of Filipinos dahil sa pinaggagawa ninyo. Ang galing ng anak na yun. Oh, umaasa ako, sabi niya, na kapag bumalik ako sa Pilipinas, igagalang ang due process at masisiguro ang kaligtasan ko at aking pamilya. Ngunit lalong lumala, ito na, ang sitwasyon matapos kumpirmahin ng D O J na humiling na ito ng Interpol, sa Interpol ng blue notice. Hindi pa red notice, eh, blue notice. Para matunton ang kanyang kinaroroonan. Eh, mga O F Ws lang, namomonitor kung saan siya. <laughs> No need for Interpol. Namomonitor eh. Kaya ngayon, nasa Madrid, Spain siya. Babalik sa Singapore, October four ata. Kumpirmahin sa D O J na humiling ito na sa Interblue Notice para matunton ang kanyang kinaroroonan. Batay sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon at rekomendasyon ng N B I, nais siyang sampahan ng kaso kaugnay ng flood control corruption scandal. Kasama sa mga kaso ang di umano'y graft, indirect bribery at malversation. Ibinulgar ng dating D P W H Bulacan Engineer Henry Alcantara at ex-security aide Orly Guteza na tumanggap umano si Co ng kickbacks at malitang may pera, bagay na mariin niyang, mariin niyang itinanggi. Bagamat sinabi ni Co na handa siyang humarap sa tamang forum, nananatili ang tanong kung siya nga ba uuwi bago ang itinakdang deadline ng Kamara sa September twenty-nine. Okay. So ano ngayon? Ah, sa Lunes ng September twenty-nine. Ang tanong, uuwi ba siya dito? Kung ako ang sasagot, opinion ko lang ito, hindi. Hindi siya uuwi. Bakit? Kasi kung, yan, the name that will never be mentioned, hindi ko na rin babanggitin. Kung ang kanyang amo, kung ako ang amo niya, na si Zaldy Co lang ang nakakaalam sa aming dalawang ginagawa, ay advisean ko siya na huwag kang uwi. Diyan ka lang. Hmm. Kung ako ang kasama niya, hindi ko yan pauwiin. So ngayon, pinapauwi daw siya. Ah, let us see. Interpol. Ayan. Tapos kinasuhan na siya. It, it, it remains to be seen. Basta yun ang aking opinion na hindi yan babalik dito sa Pilipinas. Maliban lang Uh, kasi opinion ko lang yun eh. I might be wrong. Ito yung palatandaan na nakikita ko na talagang seryoso ang gobyerno na pabalikin siya kung i-cancel na ang kanyang passport. Uh, may napanood akong Facebook reel si Ted Failon sa kanyang programa. Yan ang tanong niya. Anong ginagawa ng gobyerno? Bakit walang galaw na ipa-cancel ang kanyang passport? Correct. Yun din ang aking binabantayan. Kasi kung yung Interpol Blue Notice, <laughs> para malaman ng taong bayan kunuhay na seryoso sila. Yan, yung pagsasampa ng kaso. Uh, again, to me, this, hindi pa mga, in, again, opinion ko lang ito. Hindi pa ako satisfied. Cancel the passport of Zaldy Co. Then, doon na-cancel, mag-request ng red notice. Nakaya nyo nga nag-request para kay Tatay Digong eh. Tapos, yung may warrant of arrest. Kagaya ni ex-congressman uh, Teves, may warrant of arrest siya. Kung ano ang ginawa, kung magawa nila, yung ginawa nila kay ex-congressman Teves, yun na yun, pwede na yun. Oh, i-expel siya. Ayan pala. I-expel na siya as congressman. I-cancel ang kanyang passport. Red notice ng ano, yon, maniniwala na kung seryoso ang gobyerno. Habang wala pa ang mga ito, eh, sorry na lang. Uh, <laughs> alam niyo na. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki na sa Tribong Talaandig dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Sa area ni Ades, so mag-abono sila. Maayong buntag diya.
Maayong buntag. Gabuno na pud mig kuan. Kape aron.
So tulo na siya kabangag kay duha naman ka bulan. So muna ni ang itsura sa kape ni Ades nga duha na ka bulan. Maayo gyud nga tan-awon ug naa nay mga sanga. Tambuka sa kape ay. So unom na ang iyang sanga oh. Sa duha pa ka bulan nga kape ni Adis.
Bi ako kapaok pa yang yapon ng langkumba. Sabi si mga bata panibago.
Karon human sa pag-abono, naga-spray na pod si Adis sa iyang kape.
Ay nagpaog gali. Oo. Yes, kagi ko. Ma salamat sa Ginoo nga og sa nagsuporta aning kape og sa abono nga makaawas na gyud mi sa kalisod ingon man sa aning among saging nga lakatan.
Mm.
Padayon gyud ang among pagpaeskwela sa among mga anak.
Mm.
Kaluoy sa Ginoo gitabangan mi niya sa pagtanom og kape.
Mm. Mm.
Nga hatagan pa mi niya og maayong panlawas sa pagtanom namo sa kape.
Mm.
Ang pagtubo sa among kape nga maawas nami sa among kalisod.
Ah. Salamat.
Salamat sa Ginoo.